Bale, aring isang row po ay bahala na kung ma-harvestan pa rin po natin. Ya, ito pa po, ah, il- il- isang batch na ito. Ang dami na rin po ito eh. Bale yan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode na to po, bale harvest po tayo ng sitaw. Upo yan, tapos ay dagdag tanim. Yan, bale ito po yung mga idadagdag tanim natin. Oh. Bale ito po yung binili natin sa Lucban, Quezon. Ayan, napagawi po ulit tayo dyan. Oh. Bale dito po natin ito inilagay para masanay siya sa labas. Opo, yan. Nanggaling po ito sa mga taniman eh. Yan. Tapos meron din po tayong ano, repolyo. Yan, oh. Yan po ang ating mga aabangan sa next episode. Yung pagtatanim natin ng repolyo. Tapos ito po, baka maitanim na rin natin. Ito po hindi kadamihan. Oh. Yan lang po. Kalahating tray lang po. At ang gawa po natin ay yung mga kaya lang nating itinda o i-deliver ang ating itinatanim. Opo, yan oh. Basta iba't ibang klase po ang ating pananim. Kahit ikukunti. Opo, basta yun po ang pinakaano ko eh. Kahit ikukunti, basta maraming iba't iba. Para alin man dun yung sumala sa presyo, mababawi nung iba. Ano po yun? Tara po, sama-sama po tayo. Sama na naman po ng panahon dito ngayon, no? Mga kalahating oras, biglang nabago po uli, pabago-bago po. Oh. Yan po ang mga iha-harvest natin. Tapos po, hmm, ayan. Doon po tayo muna sa kabilang side, dadali. Yung kabilang, anong tawag dun? Kabilang batch. Opo. Bali pong pagtatanim natin ng talong, ano po yan, mapapansin ninyo. Ganon din yung ating gagawin sa talong na itinanim natin dito. Oho, yan oh. Kapal pa rin po ng bunga na yan, oh. Ngayon, maganda-ganda na rin po ang presyo ngayon ng talong. Kapal pa rin, yan po may panarili na lang, kaya hindi natin pinagagagalaw na. Oh. Yan, dagdag tanim po tayo, pawala na talaga yan. Final mawawala na pati yan. Yun, palit tayo, magpapalit. Pag po may nagpapabulaklak na tayo doon, kahit nagbubunga pa siya, ikakat natin siya para mas bumata. Para lang may makapalit. Yan na po yung mga sitaw natin na iha-harvest. Oh, makapal po ngayon ang bunga uli. Yan ang ambon laan po, laging ano ang ating screen eh. Ayun oh. Yan, sama-sama po ulit tayo. Oh.
Bali ang ano rin po natin, aring itik natin, oh. Pumupunta na po sa taniman. Yan. Abot na po yan dun, malapit na sa banlatan. Sinususog nila dyan. Baka ho ma... maiikulong na rin natin. Oo. Kapal ngayon, oh. Ah. Ito po ate harvest. Oh. Kakarami tayo ngayon, no. Yan, puro ano po yan, puro sitaw yan. Oh. Ayun, oh. Dami. Lakas po pati ng hangin, no. Nasaan ang pag-ibig ko na dati ay anong saya? Bakit ngayon'y nagbago na? Nahanap pa rin kita kahit parang ayaw mo na. Dahil ang puso ko'y sa'yo lang sinta. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Dami. Hmm. Ito, taas. Ah.
Madami na po tayo na harvest pero kumbaga nakakailan na rin po. Oh. Ang tali na siya oh. Sayang to. Pipilian pa naman po natin ito. Oh. Bali tayo po yung magtatanim ng talong ay itong row na ito. Yan dito. Isang street lang po siguro yan. Kasi oh, katabi-tabihan na yun. Kumbaga matagal yung lifespan niya. Dito siya sa katabihan. Para pag naglinis tayo ng kabuo, parang pinaka-pins na lang siya. Ano po, ganyan po naman ang laging gawa natin. Yung mga pananim po natin, kumbaga binibigyan din natin ng kaunting plano po ba. Kumbaga, siyempre malulugot na ho itong mga sitaw. Siya yung sisibol. Yan, dito po sa row na ito. Basta po ang pinakagusto ko rin sa ating pananim, kumbaga tatlong plat lang na sili, tatlong plat na panigang, tatlong plat na Taiwan na sili, ano po, tatlong plat na talong. Basta in- intercrop po yung iba't iba. Talaga hong yun ang nakikita ko na dito sa kagaya ko po, yung pagbibenta natin ay mas madalian, opo, yan. Kumpara dun sa ektaryahan ang labanan. Oh, ayun po. Tayo po diretso lang ang harvest.
Parang palugot na rin po ito. Matagal na hong pahinga itong runa, itong plat na ito. O ay di, kasunod po naman ito ang hindi natin tatamnan. Siya po naman yung pahinga ang lupa. Anong malay mo, bilog ang mundo? Anong malay mo? Wala kang malay. Anong malay mo? Ay bilog ang mundo. Tayo ka araw-araw nga ay. Paikot-ikot na gana rin ay. May sumabit na kaunti ay. Ibig sabihin may mapira tayong kaunti. Ligaya na. Hmm. Mamaya po natin aanhin, sususugin. Mhm. Putol pa oh. Mhm. Malabagyo po ay oh. Lakas na nadating na hangin. Oh.
Yan ulit, yung lakas ng hangin. Hindi lang ako gaano pansin, no. Yan. Aba. Oh. Sama ng panahon. Tayo dito sa bats na ito, oh. Atin pong pupulutin na ito. Ayan, oh. Bali dito po natin ilalagay ang ating talong sa pagitan. Minsan, no, pagka tayo pumunta ng palengke, kung gusto lang nila ten kilo, five kilo, bin-, atin pong binibintahan na. Oho, kumbaga yung ibang row, tinitira na natin. Tapos kinabukasan, kung may mag-order uli, yun, bigay uli. Yun, oh. Oh. Pasaan din po. Ito po may may reject pa.
Bale, aring isang row po ay bahala na kung maharvestan pa rin po natin. Yeah, ito pa po, ah, il- il- isang batch na ito. Ang dami na rin po ito eh. Bale, ito na po yung talong ating itatanim na. Hindi na po rin makukuha. Oh. Medyo marami na rin po, baka mga ten kilo na. Ayun lang po ang order. Oh. Bukas na lang po. Aray uli. Papatrato natin sa iba. Dami. Uli. Oh. Aring sitaw natin, ha. Hingi na rin ng balag. Oh. Nahingi na uli ng trellis. Gaganda ng ating talong. Ito po na may spray na kahit medyo yung lupa. Spray na po. Napakaganda po ng ating ano, talong. Oh.
Maganda po't medyo may ambon pati ngayon. Tabi chuchu, tabi. Dali. Huwag ka dyan. Huwag nang kakatapak ka, dali. Psst. Tabi, tabi, chuchu. Ito po na may mga ano, kung papansin yung mga dilaw na. Ito po ate in-spray. Ang ganda niya, oh. Yan, ari po, oh. Ito po yung tagal natin papakinabangan. Nasa tabing-tabi na naman po tayo nito. Ito yung lainan na halos. Tsaka tabing kalye. Bali, lalagyan po naman natin ng chicken manure. Oh, yan, oh. Para pagkain nila. Oh, yan, yan lang sa paligid.
Bale okay na po, may tanim na po yung straight na yan. Ayo, bali salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy lang. Bye.